Hello mga bossing, magandang gabi. So, andito ko ngayon sa bahay na tinitirhan, tinutuluyan namin pag di kami uuwi ng Surigao. So, andito ako sa Bacuag, sa bahay po ng uh, ni Ate Diva. So, dito kami tumutuloy. So, ilang buwan din kami hindi nakatuloy dito, naka, nakatulog pala. So, ngayon, nandito ako, ako lang mag-isa. Kasama ko yun sa taas. Ayun o, ayun o. Yung dalawang yan. Papakita ko sa inyo yan, ha. Yung dalawang yan. Yan ang kasama ko dito ngayon. So, sila yung tumatao dito pag wala kami. So, ayan sila mga bossing, oh. Tingnan nyo kung ano yan. Oh. Yan yung tumatao dito. Yung dalawang yan. Buti nga nagpakita ngayon eh. Ang tagal naming ah, di nakikita yung dalawang yan. Hindi pa sila ganyang kalaki noon. Medyo maliit pa. Saka napansin ko, tatlo na sila, may isang maliit. Nagtago sa loob. Oh, ayan yan sila ngayon. Oh, yun yung mga mababait naming kasamahan. O, tawag dito sa amin is Tukko. Anong tawag sa inyo dyan? No? Sila yung for the meantime na tumatao. O, dito talaga yan sila eh, noon pa. Sila yung nandito palagi. So, hi! Mga kaibigan ko ng kaibigan namin Tukko. Yung isa maliit yata, anak nila yon. Kasi may napakita kanina. Dati wala pa yun, so ngayon meron na. Ano, ayan sila, dalawa. Ayan. So, yun. So, yung bahay dito is nasa uh, looban pa. Yung highway nasa labas. So, uh, <clears throat> nasa looban pa kami. Tapos, uh, parang nasa gitna to ng palayan. Pero may mga kapitbahay naman kami dito. Sa harap, meron sa likod. Ayun, sa likod. May mga tao din dyan sa likod. Sa bahay. May mga ilaw. So yan dito, yung banda dito, palayan na yan dito. May pa... Ah, hindi pala na, hindi yata pala nakatanim dyan ngayon. Hindi ko alam, di kasi gabi na. So nung una, may mais dyan. So ngayon magabi di ko makita.
So, ayan si Bushido. Kasi naulan dito. So, hindi na din ako bumabiyahe ng mad-, uh, maulan tapos gabi. Yung mga boss, hindi natin makita kasi uh, madilim, walang ilaw. Hindi yata nakasaksak yung ilaw sa labas. So, kaya madilim. Diyan kami dumadaan. Yung daanan namin. Makikita niyo yan bukas uh, pagising natin. Video ko yan sa inyo. Uh, kukunan natin ng video yan bukas. So, yung si Boshi, dyan lang siya ngayon. Si Bushido. Magpapaulan siya. Papaulan na natin. Uh, para mawala yung alikabok niya. No? So, ayan dito. Dito kami nakatira. So, dito tayo sa loob mga bossing. Ito po. Ito po yung bahay nila Tidiba. Dito po kami. Dito po ako ngayon matutulog. Ayan po. Unang kwarto. Dito ako sa pangalawang kwarto, sa gitna. Tsaka ito pangatlo. So may mga gamit sila dito. Kasi pinapagamit nila sa amin yan. Kasi nga, wala nang, uh, walang tumitira. Di sila na tumitira, doon sila sa taas. Sa bahay nila nanay. Sa nanay ni Tidiva. So doon sila. Yan, may T V pa nga eh. Kompleto yan. So may internet. Uh, di ko alam kung makakonect tayo ngayon. Parang di ko alam kung may, may internet tayo ngayon, no? O kaya uh, nabayaran ba ito or active ba ba ito? Pero yan, may ilaw pa siya. Uh, di natin alam. Di ko pa na, di ko pa na-try kung may internet ba. Try ko nga sa isang cellphone ko. Pero parang wala. Walang walang internet yata. Tignan natin. So ikakabit natin mga bossing. Saan na meron?
Hmm, sana meron. Sana meron. Ayun. Wala nga. Ah, meron siya, active siya pero wala siyang line. <laughs> But it's okay. Sige, sige. No problem tayo dyan. So, mga bossing, yan lang. Ah, hanggang dito lang muna yung video natin. So, kakatapos ko lang nga din pala mag, ano, magwalis-walis dito. So, hanggang dito lang muna tayo mga bossing. Bye-bye. God bless. Ingat.